Second batch. Hi guys. Ito na naman po siya. Ako naman nag...
Yun.
<laughs> Uy!
Ayun!
Malaki yata ano na. Uy!
Hi guys.
Hi guys!
Hi guys, may nahuli naman na siya. Uy, baka naman makuryente ka dyan.
Apat ng gurami, oh.
Ooh!
Ooh, bibidyo natin yung isang piraso. Grams, baka bumalik pa sa tubig yan.
Hi guys!
Yan oh.
You know? Oh, gumagalaw-galaw pa.
You know. Oh, kasama si Jen.
Bulig naman.
Ay, bulig!
Kalaki! Ganito!
Kalaki bulig!
<laughs> PVC pala!
Ay, naririnig.
Tapos limasin nyo yung kabila.
Saan? No, galing na doon. Sa inyo. Wala naman pala.
Wala na, first and last.
Ilaw talaga.
Wala na.
Eh,
Yun lang yun.
Ayun sa kabilang yon.
ay!
Sa kabila merong may-ari.
Uy!
Uy! Uy!
Uy, uy, uy.
Ay, ito.
Uy, kalak! Uy!
Dito, dito, kuya Dali. Ay, sino kukuha daw? Ay, si Dodi.
Dodi.
Ito, kaya kong hawakan to, pero yung
Yara dodi.
Pakita mo natin.
Patingin naman ako niyan. <laughs> Nanginginig-ginig pa ang buleg. <laughs> Baka tumaob naman yan. Yan pa lang guys, nahuli nila.
Wala na.